O B D Moto nine hundred. So, re-reviewin natin ito ngayon. So, ito yung kasama ng package kapag bumili kayo. So, so ano pang mga kasama niya? Ito, may mga socket. So, ito din, nilalagay yan dito sa dulo ng ating, uh, cable. Then, yung code niya ay zero six zero two six, yung main cable, yung mismong nilalagay sa. So, ngayon, tuturuan naman natin ang ating mga kapwa mekaniko kung paano naman mag-scan ng ating, uh, uh, error engine, uh, check engine. Paano malalaman yung ating, uh, fault code. So, meron niyang lalabas na check engine. Yon. Paano nawawala, paano mawawala yung check engine o paano natin ida-diagnose gamit itong ating O B D Moto nine hundred. So, nandito yung saksakan natin. So, ng scanner para dito sa Samurai. So, mag-on yung ating, uh, scanner kapag nag-on din kayo dito sa ignition, kasi doon manggagaling ang supply ng kanyang power. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-diagnose o paano basahin at mag-erase ng ating fault code. So una, select nyo lang yung ating, uh, uh, diagnosis. So ayan, lipat mo lang diagnosis. Then press mo yung okay. Yan. Okay, papasok na tayo dyan sa mga model ng motor. So Kawasaki, bahala na kayo dyan kung anong gusto nyo piliin. <laughs> So S Y M tayo. Pindutin mo, arrow down. So, okay. So, lalabas yung engine, A B S, yan, Malaysian model. So, doon tayo sa engine kasi magbabasa tayo ng fault code. Then, press okay. Tapos, punta tayo ng O B D two. Set arrow down. Then, okay. Maghintay tayo. So, ang model ng motor natin ay Samurai one five five ng Euro Motors. So, wala pa rin. Hintay-hintay lang. So, ayan na po. Uh, lumabas na yung vehicle information. So, paano malalaman kung ilan ang fault code ng iyong motor? Punta ka sa engine, data. So, may lang. Malalaman mo dyan kung ilan ang fault code ng iyong motor. So, ngayon ito ay wala kasi brand new pa. Then, Para mabasa mo naman kung ano yung mga fault code, punta ka dito sa read fault code at saka sa erase. So, para basahin, siyempre, punta ng read, then press okay. Tapos yung current, ibig sabihin yun ngayon, status. Tapos nandiyan pa yung pending at saka permanent fault code. So, dito tayo sa current. Then, okay. So, lalabas dyan kung merong error yung inyong motor. So, dahil ito'y wala, wala siyang record. So, para naman i-erase ang ating fault code. So, punta kayo dito sa number five, erase fault code, uh, arrow down. Then, okay. Yan, nandiyan na po. So, sasabihin niya kung kailangan niyong buhayin ng susian. So, punta kayo sa erase fault code, then okay. Yes. Yan, dyan po makikita nyo yung ating fault code. So, pa-, dyan po may, paano mag-erase. Yan, select nyo dyan. Then, okay. Yan, ganun po. Ganun po ang pag-erase. Yan. Yan. So, yun ang ating, uh, tutorial ngayong araw. So, paano mag-erase ng fault code, paano mag-read, at paano mo malalaman kung ilan yung error ng iyong motor.